Bakit wala sa committee?
Ah
Considering, ma'am, uh, Madam Chair, na eh, lahat ng departamento, lahat ng bureau, pinasisipot ninyo eh.
Mm.
Eh bakit pa
Mhm.
Mm.
pinag-uusapan na ang budget mismo ng Kamara, ba't walang committee hearing na para, para ma- na mapapanood namin?
Tama.
Um, ano po siya, kasama siya ng parang mga attached agencies din na dine-deliberate.
Ah, attached agency.
Oo nga 'no, wala po sa committee hearing 'yan.
Ah, a- anong attached agency?
Pa palaging ano, eh, oo.
Anong attached agency eh? The House is one sole independent organi- I mean, entity.
Tama.
Paano attached agency? Saan to naka-attach eh? Sa legislature, dalawa lang naman sila eh. Senate and the House.
Oo, oo.
Mhm.
But usually nakalagay siya sa ano, sa, um, ano tawag dito, sa uh, plenary deliberations nilalagay, hindi sa ano, committee.
Pero wala, wala sa committee.
Wala sa committee, eh, oo.
But is that appropriate?
Um, actually that has been the tradition. <laughs> Siguro yung sasabihin sa atin ano.
Yon. Doon tayo pupunta.